So yun na nga idol, may bago na naman tayong natuklasan na bagong kainan dito sa Bagong Silang. Ang laki ng serving ng chicksilog nila tapos ang sarap ng drinks nila dito. Ito nga yung bestseller nila, yung beef kebab, na hindi lang malaking serving kundi solid din talaga yung lasa. Overload nachos na umaapaw sa keso plus maraming beef sa ibabaw. 180 pesos lang to pero sobrang panalo. Bali nandito nga tayo sa Amin Cafe and Kebab. Pagpasok mo pa lang, ito na yung bubungad sa'yo. Isang napakagandang setup ng bar. Napakalamig din ng lugar. Pwedeng pwede kang tumambay dito habang nagkakape. Free wifi din sila dito. 11 a.m. nga kami dumating, kaka-open pa lang nila. Kakabukas lang nila noong December 26 pero ang dami na agad kumakain dito. Pwede rin palang GCash payment dito ah. Tara, order na tayo.
Eh, anong name mo, ate?
Sandra.
Sandra, Sandra. Anong oras kayo nag-open dito?
Open kami po, sir, ng 11 a.m. to 3 a.m.
Okay, daily.
Yes po, daily po.
Okay. And then ano yung mga bestseller nyo dito sa kebab?
Sa kebab po namin yung beef kebab po.
Beef kebab yung And then meron din kayo mga ano no, mga coffee.
Yes po. Yes po.
Okay.
Meron po kami espresso, non-dairy, fruit tea, and fruit soda and wrap po.
Okay, sige, sige. Thank you, Sandra. Salamat. Ayan.
So yun, bali nag-order kami ng higanting chicksilog na pwede mo nang takpan yung mukha mo sa sobrang laki. Ang daming serving ng rice tapos may side dish pa na pipino. Tapos ang ganda ng pagkakaluto. Nag-order din kami ng bestseller nila, itong beef kebab. Habang niluluto pa nga lang ni Kuya, natatakam na ako. Tinikman din namin itong fruit soda nila, isang green apple tsaka isang lychee. Sarap din ang lasa nito, mas masarap to kaysa sa soft drinks. So yun, tikman na natin, idol. Una ko ang tinikman itong beef kebab nila kahit umuusok-usok pa. Mas mainit, mas masarap, hindi kagaya ng relasyon nyo, ang lamig na. Hindi, joke lang. Wala na ako nilagay na kahit na ano dito, idol, pero ang sarap rin talaga ng lasa. Sa pagkakaalam ko, ito pa lang ang kauna-unahang may tindang kebab dito sa Bagong Silang. Hindi ganun kamahal pero masasabi kong masarap rin talaga yung lasa niya. Ang isa pang nagpasarap dito mga idol, yung kanin nila. Buhaghag siya, hindi yung malagkit na kanin. Dito naman tayo sa napakalaking chicksilog nila. Sulit din to, bukod sa malaking serving, ang sarap ng manok. Siyempre, hindi natin palalampasin yung nachos overload nila. Bali, ako yung naglagay ng beef sa ibabaw tapos yung salsa niya nasa ilalim. 180 pesos lang yan. Tignan nyo naman kung gaano kadami. At syempre, hindi natin palalampasin yung kape nila. Nabalitaan ko kasi yung may-ari pala nito isang coffee master sa isang sikat na kapihan dito sa atin sa Pilipinas. Kinakalibrate pa yung machine nila kaya saktong-sakto yung timpla. Kung gusto niyo palang puntahan tong Amin Cafe and Kebab, located lang to dito sa may Phase 9 Bagong Silang, along highway lang mga idol. Pwede nyo ring i-waze, katapat niya tong Cebuana at Andok's. Open sila daily 11 a.m. to 3 a.m. Masasabi kong sulit talaga yung pera nyo dito mga idol. Bukod sa mura at masarap yung pagkain, ang ganda rin ng place nila. Kung nagustuhan mo tong video na to mga idol, wag mo naman kalimutang i-like at i-share. Paki-follow na rin po yung page natin para palagi kang updated sa aking mga vlog. Hanggang dito na lang mga idol, maraming salamat. God bless sa inyong lahat. Bye-bye.